Bueno guys, andito tayo. Kasama natin si Aling Perla sa Makbubuti. Ito yung kanyang mga gamit. Oo. Alam niyo naman, di ba guys, ang format ng aking uh, YouTube ay more interview. Hello!
Hello?
Uh, Perla, paano ka nagsimula bilang bote bakal?
Eh, ako'y nag-apply dito sa loob ng subdivision nyo para magtrabaho ng marangal.
Oo.
Tapos, na-approve naman ako ng management, pinapasok ako. Sa ngayon, twenty years na ako nagtatrabaho dito, okay naman ang kita.
Oo.
Kumikita, nakaka-afford sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Kumusta naman ang paghahanap mo, pa, pagbili mo ng mga bote?
Kita. Kumikita naman kami ng five hundred, half day.
Oo. Half day lang yan.
Half day lang.
Dito lang yun sa subdivision?
Opo, tapos may minsan, may extra pang ano, pag may magpapalinis, nagbabayad sila ng palinis sa mga halaman, kumikita pa rin ng extra bayad.
Oo. Kumusta naman ang pagiging bote bakal mo? Hindi ba, hindi ka ba nakakalanghap ng kung ano-ano?
Okay naman. Hindi naman, okay naman. Maganda naman ang ano kasi subdivision to. At saka may permit ka sa opisina, hindi ka gumagawa ng hindi maganda.
Oo. Ah, bilang bote bakal, hindi ka ba naiisip na gumawa ng hindi maganda o uh, ano?
Ay, hindi kasi ako talaga, ano buhay lang ano ko eh. Gusto ko kumita, ayoko nang gumawa ng hindi maganda.
Oo.
Kasi pagka gumawa ka ng hindi maganda sa subdivision, hindi ka tatagal ng twenty years para tumagal ka ng twenty years sa subdivision na ito dahil mahigpit.
Oo.
Diba? Kung gagawa ka ng katanta doon, hindi pa one year, wala ka na sa subdivision. Tatagal ba ako ng twenty years kung ako'y loko-loko?
Di ba dalawa kayo noon, isang lalaki sa isang sa ikaw?
Oo.
Asan yung lalaki?
Ay hindi, mga ka, nag, pumapasok lang yun para minsan tumapapatulong.
Ah, bali ano, meron kang permit.
Ako may permit.
Ah, kaya ano, anytime pwede ang ano.
Oo, every time akong, araw-araw akong nagliligpit dito sa subdivision nyo.
Oo. Ayun.
Ang mga,
Ano ang pinakamalaki mong nabili?
mga ref, aircon, nasira,
Oo.
aircon, mga T V, ref, washing machine, T V, mura lang yan.
Kamukha niyan. Kamukha niyan, magkano bili mo yan? Magkano bili mo yan? Ha?
Kasi ano yan eh,
Di ba aluminum yan?
sinauna pa.
Unang-unang aluminum.
Oo, kaya
Ano yung pinaka T V?
Ko na pinakamahal na bibili namin.
Ay, aircon. Maano din
five hundred, one thousand.
sa mga gustong pasukin mo, anong masasabi mo?
Ang pagtatrabaho to ay hindi naman pang babaeng trabaho to eh, panlalaki, pero magandang pagkitaan. Kahit babae ka, kung di ka babae, ganda, kikita ka ng maganda-ganda.
Oo. Maayos-ayos.
Oo.
Hindi ano, kahit paano makakakain ka.
Oo.
At balita ko may tindahan ka raw eh.
Saka, siyempre, ganun talaga masipag, kailangan.
Oo. Sino nagbabantay mo sa umaga?
Paghapon, pag-uwi, nagtindahan pa ako mga collection sa Australia.
Saan yun? Saan yun? Australia na.
Oo.
Saan dun?
Sa may, ano, lagpas ng, oo, Ricarte.
Doon kami nakatira dati eh, sa sa ano, sa kabila. Sa kabila, sa kabila.
Oo.
Ano ba yun?
Sa may ano ako, bago dumating ng bridge ng tulay.
Victoria, Victoria. Ah, hindi. Doon kami sa, sa ano, sa may Victoria.
Ah, oo, sa kabila.
Oo.
Okay.
Ayun. Eh, ilan na anak mo dito?
Lima ang anak ko.
Ano yun, naka, naaral?
May asawa na lahat. Wala na.
Naaral?
Oo, okay naman sila.
Nakapagtapos mo o hindi?
Oh, hindi naman, pero may college level. Tapos may mga trabaho naman marangal. Maayos ang buhay.
Oo.
May asawa na lahat.
Bale, mag-isa mo na lang sa bahay.
Oo, dalawa lang kami mag-asawa. Libangan ko na lang.
Ano yung trabaho ng asawa mo?
Wala. Wala nga yung trabaho.
Ha? Hindi sumasama sa'yo?
Matanda na kami, kaya hindi na nagtatrabaho eh.
<chuckles>
Eh ako, libangan ko na lang ito eh.
Ilang taon ka na ba?
fifty-seven.
Bata pa. Ako nga, sixty na ako sa December eh. Ayun.
Libangan ko na lang ito eh, kasi nakaka-exercise yung katawan ko, kaya ako'y nagtatrabaho dito.
Oo.
At saka malinis ang mga kalat na mayayaman.
Ano maipapayo mo sa mga gustong magbote bakal?
Ay, magtiyaga lang sila. May tiyaga ka, may nilaga. Basta huwag kang gagawa ng masama.
Oo.
Di ba?
Tapos sa mga, sa ano, sa mga manonood, manonood nito, anong masasabi mo sa kanila?
Huwag ikahiya yung mga hanap buhay na marangal. Kasi marangal naman ang hanap buhay mo, hindi ka dapat mahiya sa tao.
Oo. Paano kung may mapulot kang ano dyan, ah, bag, tapos may lamang pera?
Eh, syempre, ibabalik ko sa may-ari kasi pag
Eh, paano kung walang ano, walang I D, walang
ay dadalhin ko sa opisina. Sa opisina ninyo.
Bait mo naman.
O, syempre naman, di pwedeng mag-interest ka kasi sa'yo rin balik yun.
Oo. Ayan, si Aling Perla. Oo.
twenty years na ako dito in this Subdivision kay Rizal.
Panoorin mo ito sa YouTube.
Sige, kapanood.
<laughs> Usapan, Usapan Vance Vlog. Ano mo?
Okay.
Oo, ha?
Okay.
Ayun, maraming maraming salamat, Aling Perla. Ano pa, ano apelyido?
Okay. Robles.
Maraming maraming salamat. Bye-bye.
Sige.
Paalam ka naman, bye-bye ka naman.
Paalam na sa'yo.
Oo, sige, sige. Bye-bye, bye-bye.
Thank you.